I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Hello mga Kalogs, this is Log T V once again. Ito na naman tayo, magko-content. Di natin alam kung ano ating ko-content ngayong araw na ito.
Oh no!
Ayan, share ko lang sa inyo mga Kalogs. Ah, kasi dito ako ngayon sa New Zealand na masisilayan natin mga Kalogs, first time kong masilayan kung paano ang mga pagbabago kapag ang season is ano na, spring. Kasi dito sa New Zealand mga Kalogs, mag-spring, uh, uh, kasalukuyan na pong spring na po dito sa mga tanim dito na mansanas at mga puno na nalalagasan ng dahon. Bali nakiki-, makikita na po natin ang pagbabago tulad nito, mga apple mga Kalogs. Oh, kung napapansin nyo, kalbo. Pero pag nilapitan mo mga Kalogs, meron na po siyang dahon. Ito mga Kalogs, oh. Oh. Meron na pong tumutubong mga dahon. Yung ibig sabihin po niyan mga Kalogs is springtime na. Spring season. Ayan na po mga Kalogs. Ayan na po mga itsura ng mga puno ng mansanas dito mga Kalogs sa New Zealand. Kasi first time natin mga Kalogs, kasi pabalik na na tayo sa Pilipinas. Matatry natin at makikita natin ang pagbabago ng mga ano dito, mga puno na tulad ng mansanas at saka yung mga puno na namumulaklak. Kasi hindi naman lahat mga Kalogs dito sa New Zealand ay nalalagas ang dahon. May mga ilan-ilan lang na puno na kapag winter, nalalagas po yung kanilang mga dahon. So isa itong mga apple trees ang nalalagasan ng mga dahon. Siyempre mga Kalogs, tayo Pinoy, hindi naman tayo dito lumaki sa bansang New Zealand. Nabigyan lang tayo ng pagkakataon para mag-visit dito. For ayan, naranasan natin mamitas ng mansanas. Kung nakita niyo naman sa aking mga past videos na ito yung inaakyat kong mga puno. Ayan. Mga Kalogs, ito yung mga inaakyat kong puno nung dinatnan ko rito, hitik na hitik sa bunga. Ngayon po, nalagas yung mga dahon noong winter, sa winter season. Ngayon, ayan na po siya mga Kalogs. So, kung napapansin nyo, tumutubo na po yung mga dahon. Nagsisimula na po siya. So pagdating po siguro ng summer, hanggang sa, kasi ang summer dito mga Kalogs is December. December po ang summer dito. So ngayon, ito na siya ngayon, mga sumisibol na mga dahon. Tapos pag malaki na ang dahon, syempre mamumulaklak, mamumunga na. O, diba? Ayan, gandun! Kung ikutin natin ito mga Kalogs, ubos ang <laughs> oras natin. Mahaba ang ating i-edit. <laughs> Ayan. Ito po mga Kalogs, yung mga puno na inakyat ko. At saka yun, yung mga maliliit na yun, kahit na maliit na puno pa lang, marami ng bunga. Kaya ayun sa dulo. Ayan.
Ayan ang matutunghayan ko. Hindi ko na siya makikita <laughs> mga Kalogs kung paano siya ulit mamunga. Kasi balik na tayo sa Philippines. Ayan, tapos papakita ko rin po sa inyo mga Kalogs yung mga puno na nagsisimula na rin mamulaklak at magkaroon ng dahon. Doon po sa may banda doon. Ayan, ilibot ko kayo dito mga Kalogs. Ito po, puno farm ng mansanas. Ayan, doon naman po sa kabila is Pijowa. Kaso ang puno ng Pijowa mga Kalogs ay hindi po naglalagas ang kanyang mga dahon. Yung aming hinarvest nung pagdating namin dito at saka yung idinideliver namin para mai-supply sa mga supermarkets. Ayan mga Kalogs, yung mga apples oh. Apple trees. Meron na po lahat silang dahon. Ayan. Ayan, ang farm ng apples. Ano po yan? Halo yan. Ah, red apples at saka green apples. Halo na po yan. Ito, may mga lugar dito. Dati nung dumating ako, may mga green apples. Tapos doon po, red apples. Tapos doon banda doon, sa kabila. Sa may kabila po, meron din po doon green apples. Pero mas marami po ang red apples. Ay, hindi ko alam po alam mga variant no, kasi may mga variant pa nung apples na ano eh. May mga tawag sila mga Kalogs eh. Eh hindi na natin nalaman kung <laughs> ano yung mga variant ng uh, variety ng kung anong apples siya. Pero red apples maliban sa green apples. Ayan. Alright mga Kalogs, dadalhin ko naman kayo doon sa may kabila. Sa may malapit sa bahay yung mga puno na nag-uumpisa na rin siyang mamulaklak at magdahon. Ayan mga Kalogs, dito naman tayo sa puno na uh, nag-uumpisa na rin siyang mamulaklak dahil sa spring season na po mga Kalogs. Dito oh, ito oh. Ayan, hindi ko alam kung anong pangalan ng bulaklak ng puno na to eh oh. Ayan mga Kalogs, oh, diba? Ayan oh. Ayan po yung sign na spring season na po dito sa New Zealand. Ayan. Ayan po. Kala mo dating patay na puno mga Kalogs, pero ngayon tingnan mo ang ganda ng bulaklak oh. Ayan. Ayan po. Ah, mga Kalogs, di ba ang ganda oh. Oh. Ayan pa yung isa, yung malaking puno sa kabila. Ayan oh. Oh. Doon pa, doon pa oh. Ayan.
Tapos mga Kalogs, makikita nyo rin po na is, uh, sign na po ng uh, spring season. Makikita nyo po itong mga ito, mga bulaklak na yan sa lawn. Kumbaga bulaklak ng ano dito, weeds. Pero tingnan mo, ang ganda oh. Ayan po yung mga sign na spring na po. Spring season na oh. Yan. Tapos ang taas, yung puno, namumulaklak na. Ayan.
The ones who stood for something more, we won't forget your name.
Ah, di ba ang ganda? Mamumukadkad pa po ito mga Kalogs ng puro bulaklak kapag nasa kalagitnaan na po ng spring time, yung spring season. Ano? Ayan, di ba mga Kalogs, ganda. Tapos ito naman yung puno na akala mo'y patay na. Pero tingnan mo, nagdadahon na mga Kalogs, oh. Ah. Ayan. Magandang kulay po nito. Nung dumating kami dito is yung dahon niya makulay. Napakagandang kulay. Ito, oh.
Close to the sun.
Ayan. Meron na po siyang mga dahon. Alright. Ah, di ba mga Kalogs? Ganito po ang start ng spring season dito sa New Zealand. Ayan. Ayan lang po yung mai share natin mga Kalogs ngayong araw na ito. So, siguro sa next vlog natin is see you again in the Philippines. Ayan, oh, kita nyo yung kalat-kalat na bulaklak ng ano, puti. Ayan, paligid yan. Kaya so, imumower po yan <laughs> mamaya o kaya sa bukas. Ayan, oh.
So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun.
Ayan.
Keep on, keep
Alright. Alright mga Kalogs, hanggang dito na lang ulit. See you next vlog mga Kalogs. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Maluag pa. Mega love shoutout sa lahat. Peace out.